For today's video mga Lods, pag-uusapan po natin kung bakit nga ba napapanaginipan pa rin natin madalas ang ex natin, no? Kahit nasabi mo na in a relationship na tayo ngayon o may mga anak na tayo ngayon sa karelasyon natin ngayon, minsan o madalas talaga napapanaginipan pa rin natin sila. Ano-ano nga ba yung mga dahilan? Pero bago yan, kung hindi pa nga po kita subscribers, click mo na po muna yan. Maraming maraming salamat. God bless po. So, alam niyo Lods, no, maging ako ay napapanaginipan ko pa rin yung ex ko, yung dati kong ka-live-in partner, kahit na meron na akong dalawang anak ngayon sa kinakasama ko ngayon. So kahit hindi ko naman siya iniisip, eh napapanaginipan ko pa rin, no. Actually, Lods, no, nakaraan na napanaginipan ko na naman siya. Sabi ko, bakit kaya napapanaginipan ko pa rin to, no? Proceed na po tayo agad sa dahilan number 1. Hindi pa tapos o hindi mo pa napoproseso na maayos ang emosyon mo tungkol sa breakup ninyo. Parang paramdam mo hindi ka pa rin handa, no? Hindi ka pa rin handang kalimutan siya. So meron ka pa rin sa kaibuturan mo na parang hindi mo pa rin siya makalimutan, no? Talaga nga naman minsan naiisip mo pa rin siya, no? So hindi mo pa talaga siya totally na nakalimutan, no? Sabihin nito, Lods, itinago mo na siya dito sa loob ng puso mo, itinabi mo lang, pero nandun pa rin siya. So kahit na in a relationship ka na ngayon at pakiramdam mo masaya ka naman, no? Napapanaginipan mo pa rin siya dahil po pakiramdam mo, meron ka pang gustong sabihin sa kanya. Hindi mo sa kanya masabi-sabi dahil hindi na nga kayo nakikita. Pakiramdam mo, hindi ka kontento sa pagbe-break up ninyong dalawa. So kaya po, minsan talaga, napapanaginipan mo pa ang ex mo. So proceed na tayo agad sa number 2. Mga alaala kakulangan sa closure, kaya hindi ka makalaya, no? Ang ibig sabihin ko dito, Lods, no, paulit-ulit mo pa rin naaalala yung pinagsamahan ninyo, no? Siguro yung mga pinagagawa ninyo nung kayo pang dalawa. At pakiramdam mo, Lods, hindi ka naghihanda sa pagtatapos ninyong dalawa, kaya pakiramdam mo may kulang. At dahil doon, hindi ka makalaya sa pakiramdam na yon, no? Kasi nga, iniisip mo pa rin yung alaala ninyong dalawa. Dati-rate, ganito kami. Dati-rate, nagpupunta kami sa ganito. No, yung mga ganun, iniisip mo pa rin yung mga ganun. Kaya minsan, Lods, may pakiramdam kang hindi ka pa rin malaya kahit na in a relationship ka na ngayon. Minsan po, dinadalaw ka talaga yan sa panaginip mo. So, proceed na tayo agad sa number 3. May pagmamahal ka pa din. Opo, isa rin po sa ito sa dahilan, no, na posibleng may pagmamahal ka pa rin sa tao na yun kahit na in a relationship ka na ngayon, no. Ay, minsan po, talaga nga namang hindi maiwasan yan, lalong-lalo na kung bago pa lang kayo ng kasama mo ngayon, di ba? Hindi pa kayo masyado nagtatagal. So, minsan talaga, Lods, no, hindi maiiwasan na parang pakiramdam mo, may pagmamahal ka pa rin sa tao na yon, no? Kasi andun pa rin yung lungkot at saya sa damdamin mo, no? Andun pa rin, nanatili pa rin doon. So, minsan, meron pa talagang pagmamahal na naiiwan, kaya po madalas, napapanaginipan mo pa rin ang ex mo. Proceed na po tayo kagad sa number 4, pagbabago sa buhay mo. Yung parang hindi mo, Lods, matanggap na bigla na lang nagbago yung buhay mo dahil nawala siya, no? Marami ka dapat i-adjust sa sarili mo dahil nawala siya. So, minsan, napapanaginipan mo siya dahil pakiramdam mo nag-a-adjust ka pa rin at parang hindi ka pa rin komportable o handa sa pagbabago ng buhay mo. So, proceed na tayo agad sa number 5. Pagsisisi sa mga hindi mo nagawa para sa kanya nung kayo pa. Lods, kadalasan yung nararamdaman ng isang tao na parang pakiramdam mo bigla na lang kayo nagkahiwalay at pakiramdam mo kasalanan mo, no? Nagsisisi ka na sana ginawa ko noon, sana sinabi ko na sa kanya ito noon, sana hindi ko ginawa, yung mga ganyan, Lods, no? Sana pumunta kami dati sa ganyan kasi pangarap niya yan.
So, minsan, Lods, no, napapanaginipan pa rin natin ang ex natin dahil po sa pagsisisi, no? Para pakiramdam mo, meron kang pagkukulang sa tao na yun. Kaya iniisip mo pa rin na sana, no? Sana ginawa ko yun nung kami pa. Baka siguro hindi siya nawala. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!